Maingat na lumapit ang isang pusang lalaki sa katawan ng isang kaliko na pusa. Dahan-dahan niya itong kinikiskis at tinutulak para bang sinusubukang gisingin. Ngunit ang malamig na katawan ay nananatiling walang tugon. Mula sa isang alulod, maririnig ang mahihinang pag-iyak. Nang lapitan ng mga tao, lumabas ang pusang lalaki at tila pinipigilan silang lumapit. Sa tabi niya, ang pusa niyang minamahal, patay na. Para bang hindi niya matanggap. Patuloy pa rin siyang naglalambing dito, nagsasalita sa pamamagitan ng kanyang buntong hininga. Dating kapag ako'y sweet, laging may sagot ka. Ngayon wala na. Sila ay mag-asawang pusang ligaw. Kahit mahirap ang buhay sa kalsada, naging makulay ito dahil sa isa't isa. Ngunit isang araw, sa gutom, kinain ng babaeng pusa ang lason para sa daga at hindi na muling bumangon. Ang pusang lalaki ay nanatili sa tabi niya ng mahigit isang buwan. Hindi kumakain, hindi umaalis, umaasa. Para sa kanya, ang pagkawala ng mahal niya ay isang impyernong walang katapusan. Nang dumating ang mga tagapagligtas, sinubukan siyang ilayo. Ngunit tumanggi siya, inilalaban. Pilit niyang kinaladkad ang katawan ng minamahal, pero hindi niya kaya. Panghuling paalam na lang ang kanyang nagawa. Paumanhin, hindi kita naipagtanggol. Paumanhin, ikaw pa rin ang kasama ko sa hirap. Habang dinadala ang katawan ng pusa, ang lalaking pusa ay nanahimik, tuluyang sumuko. Sa ospital, nalaman na siya'y may impeksyon sa baga dahil sa matagal na pananatili sa maruming paligid. Ang kasama niya, nalason nga ng pain para sa daga. Hindi lahat ng pamamaalam ay may pagkakataong makapagpaalam. Pero bago siya tuluyang iwan, sinabi niya, "Maghintay ka. Baka sa susunod na buhay, maabot pa kita." At sa tulong ng isang mabait na tagapagsagip, siya ay binigyan ng bagong tahanan. Marahil, ito na ang pamana ng kanyang pinakamamahal, isang pag-ibig na di matitinag ng kamatayan.